Sa iba pa ring balita, matapos ang 3 araw na hot pursuit operation, nahuli na ang suspect na bumaril at sumagasa sa nanaway na traffic enforcer sa Cubao, Quezon City. Sa pagharap ng suspect sa pamilya ng biktima, nakatikim ito ng masasakit na salita at mga suntok. Tutukan ang mga detalye na yan sa report ni Bernice Galanta.
Nahuli na ang suspect na walang awang namaril at sumagasa sa Cubao Traffic Enforcer na si Ernesto Paras noong nakaraang Biyernes matapos lamang sawayin sa maling pagpaparada ng sasakyan nito. Kinilala ang suspect na si Geronimo Ikin, aka Jude, 46 na gulang at naninirahan sa Extreme Diesel Calibration Center, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Sa ginawang 3 araw na hot pursuit operations ng tracker teams ng Quezon City Police District o QCPD at Criminal Investigation and Detection Unit o CIDU, napag-alaman na isang mekaniko si Ikin at hindi pagmamayari ang ginamit na Honda Civic.
Pa natin ito, just in case na hindi siya mahuli, we can use this as basis for his arrest.
Ayon kay NCRPO Oscar Albayalde, kapatid ng isang pulis ang may-ari ng sasakyan at mismong ang pulis na ito ang nagbigay ng pagkakakilanlan ng sospek.
However, hot pursuit pa ito, so he will be inquested.
Nagbalak pang magtago ng sospek, ngunit nasundan na siya ng mga otoridad. Mula sa Bulacan ay nagpalipat-lipat pa ito ng lugar hanggang sa matunton ng mga pulis sa Dreamland Hotel Aparri, Cagayan, alas 11:45 ng tanghali.
Nakuha ng information through this PO3 Agdamag na yung sasakyan na yon ay sa kapatid niya. So yung kapatid niya, kilala niya itong mekaniko na ito. So siya ang nagsabi dun sa tunay na pangalan at profile nitong tao na to. At dun natin nalaman na this person is actually a native of Cagayan Valley. So doon sa information na yon, tinuntun na natin yung mga kamag-anak niya doon sa Cagayan Valley. Kaya yung ding araw na yon after the incident, tumakbo na yung elements from QCPD. Actually, ilang team yun? 10? 6 teams. 6 teams from QCPD, Station 7 and CIDU, na tumakbo kagad sa Tuguegarao. At na yung sasakyan naman ay na-recover after one day lang ba? Yeah, after one day, kinabukasan, na-recover in Antipolo. Na-recover dun yung sasakyan na Honda Civic na ginamit niya. While yung firearms, unfortunately, according to the suspect, tinapon niya sa Pasig River. Ang ginamit niyang firearm is 138 Paltik. Kaya nung naubos yung laman nung 38 revolver, Pinagpupukpok pa niya yung victim at nakita naman sa CCTV, sinagasaan pa niya.
Sa presentation of suspect sa conference room ng Campo Crame, mainit na nagkaharap ang pamilya ng biktima at ang suspect. Nakatikim ng mabibigat na suntok at sipa at masasakit na salita si Ikin mula sa asawa ng biktima. Kasunod pa nito, hindi rin napigilan ng kapatid ng biktima ang damdamin nito at sumugod sa suspect at pinaulanan din ito ng suntok.
Sobrang galit. Hindi ko alam kung anong pwedeng magawa ko sa kanya.
Matatandaang nag-ugat ito matapos umano mapikon ang suspect nang sitahin at baklasin ang plaka nito ng traffic enforcer dahil sa paglabag sa double parking rules sa kalye ng Barangay Silangan, Cubao, Quezon City. Sa kuha ng CCTV footage na ito noong nakaraang Biyernes, pasado alas 11 ng umaga, makikitang walang awang pinagbabaril, pinagpupupukpok pa sa ulo at sinagasaan sa binti ang walang kalaban-labang traffic enforcer. Napag-alaman din na ang ginamit na baril ng suspect ay isang 38 revolver at itinapon kaagad ng suspect sa Pasig River. Nagpapasalamat naman ang pamilya ng biktima dahil kaagad na nahuli ang suspect. Isa sa ilalim naman sa drug test ang suspect at sasampahan ng kasong murder. Para sa Eagle News, Bernice Galanta, 91.